Uh, Muntik na talaga akong banggain. Ganyan na lang yung awang ng kotse niya sa akin. Kumusta mga katropa? Welcome! Ayan. May bago na namang uh, jujutihan ngayon.
Yun, nag-vlog na ang kuya.
Kami ngayon ang tagasingil ng ecological, ano? Environmental fee dito sa Matabungkay. Ayan. At napakahirap pala ng kanilang trabaho. Ngayon ko na, dahil ako napa-duty, napakahirap.
Experience mo.
Experience ay mabubunggo eh.
Ayan, ate, anong ano? Ayan, ito si ate.
Ay, Teodoro, hindi ano.
Oh, ate Adora, dali. Oh, ano, oh, ano masasabi mo?
Yeah. Ba, masarap naman, edi medyo may kahirapan, may kadelikaduhan, pero okay lang.
Bunggo na, ilang beses.
Ayan.
Okay lang naman.
Kay ate, medyo mahirap daw. Pero sa akin, yung first time ay mahirap. Kasi bakit? Ah, magpapara ka. Minsan ayaw tumigil.
Mababangga ka pa eh.
Oh, yan, mababangga ka pa.
Bubungguin ka.
Minsan, susungitan ka pa, parang nangho-hold up ka. Oh, kahit sabihin mong may I D ka na. Kaya, big shout out sa mga taga E U F. Saludo po. Ay, baliktad. Sa inyo. Ah, mamaya papakita ko kung paano ginagawa namin, ha? Sige, sige. So, ayan, ay papara, paparahin, bibilangin. O, ayan. Ina. Tatabo ng aking... Oh. Bakit ayaw pong tumigil ng...
Pag pinag-usap mo kayo, Pamamit na kayo po.
Patingin na.
Pasensya na ha.
Ayan. Para kami mga basang sisiw.
Yan, nagbablog na ulit.
Ah.
Nag-vlog na ulit ako.
Ah, nagko-compute na ng kaban.
Pero kayo.
Mau! Bakit ako siya? Ano? Social ah. Aray, dini. Dini ka, aray, dini mo.
Okay.
Malakas ang ulan.
Ah, pasok po kayo.
Pasok po, pasok.
So, mahirap po talaga ang trabaho ng mga naniningil.
Makakabasa po kayo dyan.
Ah, merong mga, gaya yung kanina, medyo maligalig, na gusto pang makautak sa, sa bilang, siya pa matapang, at nakaka-high blood daw.
Ay, ay sila Roger, hindi na kako ah. Umuwi na. Baka huwag muna mag-ipon-ipon, baka makikita na ete.
Kaya medyo mahirap, mahi-, hindi pala medyo, mahirap talaga ang trabaho nila. Kaya,
Ay, ah, wala na
Sana yan eh, patibayan ng ano, ng mukha.
ano yan. Dapat po dito ang inyong ta-, pasensya ay napakahaba. Kaya nasabi sa kanya, teka kuya, pinapa-, pina-, ina-high blood mo ako ah. Hindi ko na lang sinagot at baka magkahaba pa. Tinanong ko lang, tinanong ko lang kung ilang taon, sabi na daw niyan three years old. So, cool lang naman tayo, cool.
Kaya dapat dala.
twenty-five. Kulang pa ako kayo ng ano.
Yan. Kahit umuulan. So ayan, uh, dumating na tayo. Galing tayo sa duty, sa pagiging kolektor ng uh, Ecological User Fee or Environmental User Fee. So ang masasabi ko talaga ay uh, mahirap yung trabaho nila. Mahirap dahil uh, yun nga, magbibilang ka ng mga tao na pumapasok doon sa dagat. Tapos nandoon yung mga tao, uh, susungitan ka pa, nakala mo sa'yo papasok ang pera, pero ginagawa mo lang naman yung uh, duty mo. And then, yun nga, pagka daw summer, halos hindi na makakain. Tapos meron pang iba na uh, magsisinungaling pa, sasabihin mga taga roon lang. At gaya nung na-experience ko, uh, almost uh, muntik na talaga akong banggain. Ganyan na lang yung awang ng kotse niya sa akin.
Damn!
Ang, sas- ang sinabi pa sa akin kanina, hindi raw ako nakita. Eh sa laki kong ito, naka-pink pa. Sabi nga nung isa kong kasama, eh dapat hindi na ako kayo nagda-drive. So buti na lang at ay nung na-cool ko lang yung aking temper, hindi tayo nakipag-away. Sabi ko na lang mga, ang dikit ng preno mo sa akin ah. So ayun, uh, tapos alam mong uh, bad trip siya kasi nung after makasingilan, biglang arangka ng ano ng sasakyan. Sabi ko, napakahirap nga pala ng trabaho ng mga kolektor. Uh, tapos yung iba naman, yung mga ibang taga roon mismo, residente, uh, paparahin mo, syempre hindi mo matatandaan yung mga sasakyan nila. So hindi tumitigil. Tapos meron daw na nakwento sa akin nung mga kakwentuhan ko, sasabihin pa sa kanila na tagal na tagal na ika, hindi matandaan. Pero syempre, sa daming dumadaang mga sasakyan, hindi mo maiiwasan talagang hindi mo matandaan kung taga roon. And then, ano pa? So yun, uh, mahirap talaga. Kaya wag nilang sasabihin na nakaupo lang doon yung ano, yung mga kolektor. At hangga't hindi mo na-experience yung trabaho, huwag kang magsasalita ng uh, madali.